Papasad nimo.
Ang galing ng chief cook namin. Pogi pa. Natanan. Wholesome. Ano yun? Bitchin. Mao ning ginatawag nga tuslob buwa. Unsa na, dear?
Patis.
Oh no.
Abli sa gininday. Kay kog pepper.
Gamaya lang, dear.
Oh, gamay lang.
Di ko pwede sa patis. Ang daming di pwede sa akin, ha.
Daghan na kini, hindi ako lang. Malipong taan ang kahang.
<laughs> Ay pala, bini, dear.
Labing patis, inday, gamay lang. Ano, di ka pwede sa patis?
May sis ko sa breast.
Ah. Pare ka sumiyaya.
Sinabi ko na yan sa'yo. Di mo yata na Ayaw, dear.
Ihurot ita na.
Uy. Oh. Lugaw na.
Di uy. Ano man ni maluto?
Kung maluto na, madaghan yun na.
Di mo gamay. Kita mo gamay na ni siya. Pa man ni maluto.
Ingon ka, maluto, daghan na.
Eh, pero daghan gyud siya maluto.
At least kasabot na ko nganong gitawag nagtuslo bula. Bula, buwa.
Buwa. Bula nga kuan.
Luto my dear.
Ha? Sabon man tong bula uy, Ginoo. Kapit na na siya. Sa na live na?
Dili, dear.
Live ni the advance ra para uwi.
Advance.
Dong, palihog ko ani, dong.
Mag-live ka, dear.
Asa naman tong kagwang?